Lumapit ka.
Dali!
Seven! Seven!
Naman ito ah.
Tang.
Nag-iihi ako! Bala ka, matulog ka ng ihi!
Ano kaya hinahanap mo? Ano kaya hinahanap? Ang aga pumasok. Hoy! Hoy! Ano hanap mo?
Chinecheck ko lang. Very good.
Ano chinecheck mo?
Ba natural?
Ano gagawin niyo sa Quezon, Cheche?
Ha?
Ano gagawin niyo ron?
Birthday nung ano, kaibigan namin dun. May kaibigan ako dun.
Ano to? Oh, ano sa, para sa hula?
Anong hula?
Ito?
Oh, hindi. Pang ano yan, kontra yan. Pang kontra tikbalang. Be! Be! Ano? Papakailaman mo! Be, halika, be. Ilaw, ilaw. Teka lang, oh, ilaw. Eh, napakailaman eh.
Hindi, chinecheck ko lang.
Oh, may dollar si Papa, oh!
Kailangan. Tatanga-tanga ka eh.
Saan, tingin?
Tatanga-tanga kayo.
Patingin.
<laughs> Kasi ano, every Sabado yan, nandito yan para sa allowance.
Sa'yo na yan.
Eh, kahapon ang hingi ng 5K nung isang araw.
Oh.
Bumili ako ng wallet at
Ano ka? Teka lang.
Booking!
sinturon.
Teka lang.
Booking!
Oh, so, eh ano?
Ano?
Eh ano?
Booking! Sino dala ng 5K?
Ah?
Oh, di ba bumili ito kahapon? Tsaka ng pantulog ko.
Nakabukingan tayo rito.
Oh. Teka lang, ma. Ang lakas mo sa pera. Ano, 25K ka kada isang dalawang linggo?
Ay, hindi. Ngayon lang naman eh.
Ha?
Ngayon lang yun.
Sino mga damit?
Eh, sayang yung damit. Binili mo akong damit, tapos hindi ko isusuot. Ano yun?
Ang dami mo ng baga.
Hindi, bumili ako ng ano, wallet. Ayan, oh.
Tsaka asan yung mga alahas na binigay ko sa'yo?
Andoon sa bahay, promise.
Eh, ba't di mo pinagsusuot?
Eh, maluluma eh.
Maluluma! Gold yun, hindi naman yun nagtatay.
O, sige, bukas susuot ko.
Hindi mo naman sinusuot.
Susuot ko bukas lahat.
Ah, ba't ka nandito?
May allowance. <laughs> Bakit? Sabado ngayon, Sabado.
Tuwing Sabado allowance na ito eh. Hindi ako nakaligtas.
<laughs> Akala mo ah.
Eh, ba't tuwing papasok ka dito, lagi ka nandyan?
Hindi, chinecheck ko lang. Chinecheck ko lang class mo. Very good. Kompleto.
Umuulan, paulan ka na paulan.
Basang-basa nga ako, oh.
Ang panghi.
Grabe ka naman.
<laughs> Ano pera dyan?
5K!
Asan? Asan na?
Ano yan, Papa?
5K!
Akala ko ba nanalo kayo sa scatter?
Kailan?
Nung nakaraan.
Aba?
Papa! Asan na yung panalo mo?
Sa bahay. Hindi ko ginagalaw.
Ay, halika dito.
<laughs> Hinahanap pa nito ah. Ubus na yun.
Akala ko ba panalo ka sa scatter?
Hindi ko ginagalaw.
Asan na? Asan na?
Hindi daw niya ginagalaw.
200K.
Uy, may nakita ako sa Facebook ng Papa.
Naalin?
May nakita ako.
Naalin?
Nakita ko sa Facebook eh.
Ang alin?
<laughs> Tingin mukha ni Mama.
Ang ano yun?
Tingin mukha ni Mama.
Ano nakita mo kasi? Ito ba ako?
Nakita ko, lumalabas kasi yan sa akin, nagno-notif yan. Oh, may dadaan sa wall ko.
Huwag na notice. Dadaan sa wall na yun eh.
Pag nilike mo yung picture. Oh. <laughs>
Sino? Sino yun?
Ewan ko dyan. Papansin na naman eh.
Papansin. Sino mo, naka-complete uniform, nakakapote. Saan ka pupunta? Ha? Maglalaalamove ka ba? <laughs>
Alam mo ba?
Ano yung nakita ni Cheche?
Ayan na.
Ewan ko dyan.
Pikon yan eh, pikon.
Huwag mong subukan.
Pikon yan eh, pikon.
Hindi na ako nagpe-Facebook.
Yung panalo mo, di mo na tinupad. Uy, nagtinda kami ng mga bag kagabi. Ang gaganda. Wala na, napak ko na eh.
Nakita ko nga eh.
Oo, original.
Ito.
Mga 4,000 plus.
Ito.
Hindi yan, hindi yan. Yung sa ano ko, sa Thailand, flyer.
Saan galing yon? Dapat pagka ganun, bibigyan mo ako ng isa.
Pera ko versus pera ni Dan. Tignan mo, nakagoma pa. Yung 100,000 niya nakagoma.
Yan lang ang pera ni Dan.
Hindi, naubos na 100K yan eh.
O bakit inuubos?
Nag-Hong Kong kami, gumastos siya dun eh.
Ah.
Binili niya lahat kay Mikey na punta.
Kaya nga, malayo.
O, 5K muna ah.
Oh! Ang promise is a promise. Ano yung con?
Hoy!
Kala ko con.
Hindi gagawin ganun. Tigilan mo. Parang tamang to si mama oh.
<laughs> Ay, ba't ka nagulat?
Commercial.
Hindi.
Eh, napaka ko malagkit eh. Kala ko dumi.
Walang ganun. Ako ba hindi?
Ang ina, Cheche! Cheche! Tigilan mo!
Ay, yung battery. Wala.
Dali. Dali. Cheche! Ligalig na ito. Dali.
Patayin ka. Oh, wala na pa rin laman to, eh.
Siguro ang baho niya na, no?
Lobat yan eh.
Baho niyan.
Oh.
Wala na.
Dali. Cheche kasi. Ang ligalig niya ito, ah.
Oh, magkano kulang?
5.
Ah.
Ang dali.
6. Ang allowance ng nanay ko, 10K yan kada buwan.
Lalayo ako. Lalayo ako. Lalayo ako.
Lumapit ka dito.
Hindi, hindi. Tigilan mo.
Lumapit ka.
Dali.
7! 7!
Ang kulit naman nito, ah.
8. Halika dito. O, 8.
Oh, 7 pa lang, oy.
Uy, 7 na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
4, 5, 6, 7, oh.
Oh, 7. 8.
7, 8,
Bilang mo maigi kasi.
2, 4, 6. Oh, ba't ganun?
1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8.
8.
Oh, 8.
8. 8. Dalawa pa, dalawa pa.
Kung ako mag-aasawa, ang pipiliin ko ay ano?
Tamad, tamad.
Ang pipiliin ko ay ano?
Ano tamad? Naiihi tuloy ako.
Ma, gamitin mo muna.
Ah! Hindi na nga ito pwede.
9.
Tuyot na.
9. Oh, 10. <laughs>
Dali. <laughs> Ang legal. Kulit naman eh.
Kunin mo muna.
<laughs> 9.
9. 9.
9. O, kulang pa isa, hoy.
Oh, kaya nga, ito nga pang 10.
Ay, dalawa. Dalawa pa.
<laughs> Oh, oh, bilangan mo ulit.
2. 2.
1, 2, 5. Oh, tignan mo.
4, 5. 8, 9.
Oh, 9. Pang 10 nga to. Ah!
Cheche, kinikilabutan ako eh.
Tang.
Cheche!
Uy, baka malaglag.
Naiihi ako! Paano ka nagkaroon ka ng ihi? Naiihi ako, te.
Ah!
Naiihi ako. Grabe, basang-basa na ako, ha?
Ah, si Papa.
Pa!
Oh.
Tawag ka!
Saan ka?
Pa! Asan ka ba? Buhay ka pa ba?
Dali na!
Subo ko mahambal sa'yo yan.
Mao!
Hey!
Dagdagan kita 5K, ayaw mo?
Hindi na, kahit bigyan mo ako, hindi na.
Bigyan mama, oh. Ayun na.
Ay, dali, dali, dali.
Ma, binigyan ko si Papa, ah, 1K.
Aray ko!
Bakit?
Halika, tignan mo, ma.
Alin nga?
Tignan mo. Halika, si Papa, si Papa. Si Papa, tawagin mo.
Papa, tawag ka!
Dali.
Pa!
Ay, halika.
Tawag ka!
Halika. Ang angas, mama. Tignan mo, baba ka. Naka-iPhone 16 Pro Max. Papa, tingnan mo.
Lupit!
Papa, tingnan mo. Naka-iPhone 16 na, oh. Ah. Naka-iPhone 16. Ngayon, pareho na kayo. Oh, oh.
Tayo.
Oh.
Wow!
Oo.
Oh, iPhone 16 Pro Max. May pang-vlog na eh, oh.
Angas mo dan. Okay.
Ayos.
Asan yung cellphone isa?
Andito 100.
Ingatan mo.
Nag-message papa niyan.
Ano sabi?
Nag-message. Oh, ano sabi papa mo?
Sabihin mo!
Halika dito. Sabihin mo, ano sabi ng papa mo?
Sabihin mo! Sabihin mo, ano sabi?
Haba nun eh.
Hindi, ano lang sabi? Paikliin mo lang. Oh, ano sabi papa mo?
Sige, sige, ano sabi? Ano sabi?
Oh, dali. Ayan na, nag-message papa niya. Ang haba.
Ano sabi, dali?
Oh, ano sabi nga? Ano sabi?
Basahin natin.
Oh, ikaw magsabi.
Sabihin mo.
Oh, ikaw magsabi. Message papa niya. Oh,
Anak, mag-isama mo ito ulit, CherryWhite, ha? Yan na lang para sa'yo. Huwag ka nang hanap ng iba, kailangan mo ng totoo. Nasiseryosohin siya, totoo magmahal sa kanya. Kasama pamilya niya. Oh, kasama kami ron.
Oh.
Kaya ako sa'yo, matunayan mo na pwede mo naman gawin yun. For good future, anak. Isip-isip ka. Po, nandyan ka na, tama na. Tama lang na gawin mo sa akin, walang problema. Huwag kang makipag-chat sa... Makipag-chat sa iba to?
Hindi! Good boy yan!
Huwag ka na makikipag-chat sa iba ha, babae.
Hindi naman babaero yan eh.
Nga?
Good.
Oh, natawa oh. Oh, ano mako-comment mo doon?
Good.
Ano mako-comment mo kay Dan?
Okay. Ay, basta, ano.
All good dati pa yun.
Patunayan mo ha. Patunayan mo.
Hindi. May sinabi ka doon nandun nakaraan eh.
Ah, paspasan mo.
Paspas.
Paspasan mo.
Sabi mo sa baba.
Oh, yun o.
Paspasan. Oo, oh,
Oh, yeah.
Paspasan mo.
<laughs>
Tama naman sa akin, paspasan na.
Di ba ako nagsasabi, paspasan mo!
Oh.
<laughs>
<laughs> Okay, Mare, syempre, bago mo to tapusin tong video na to, ayan, mag-share ka muna ng video, okay? I-share mo lang yung vlog na yan. At syempre, maglapag ka dyan ng Gcash mo sa may comment section, ayan. Okay, i-mention ko syempre, ayan, kahit i-check nyo yung comment section, mini-mention ko po yung mga nabibigyan ko dyan ng Gcash. Okay, so ano bang iniintay nyo? Ayan, mag-share na kayo ng vlog and then maglapag kayo ng Gcash, comment nyo sa may comment section. Let's go!